Magandang magandang araw po. Ang topic natin ngayon is paano natin i-check kung may earnings na tayo sa TikTok or paano natin i-check kung may pera na tayo sa TikTok or may pera na ba na pumapasok sa TikTok account natin. Okay, sa mga hindi nakakaalam, si TikTok po ay may kapirahan din. Pwede din tayo kumita ng pera sa TikTok. Okay, so maraming paraan para kumita sa TikTok. Ito na yung tinatawag na affiliate, uh, yung mga gift, yun po. At marami pang iba. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano nyo i-check kung magkano or may laman ba ang inyong TikTok account. Kasi baka hindi nyo alam na may nagbibigay pala sa inyo ng pera doon sa TikTok. Halimbawa, kung mag-upload ka ng video, pwede ka, pag may nagustuhan ng manonood mo yung video mo, pwede sila magbigay sa'yo ng gift. At yung gift na, na yon is yung magiging pera yon. Doon papasok sa account mo. Baka kasi hindi mo alam kung paano ito gagawin. So ngayon, ituturo ko sa iyo kung paano ito gagawin. Okay? So, watch and learn, manood ka at magtanong ka lang kung may hindi ka naintindihan. Okay?
So ito ang account natin. Ayan po ang account. I-click natin ang tatlong guhit sa gilid. Ayan. Then si setting and privacy, click mo. Ayan, kung mapapansin nyo, may nakalagay dyan na balance. Yung balance ay i-click mo si balance. Pag na-click mo si balance, ayan po makikita mo. R B Vlog Shop balance. Content rewards. So yung content rewards na yan, yan po ang pera na pumapasok sa atin. Yan ang bigay sa akin ng viewers ko. Ayan. So, kung mapapansin nyo, may nagbigay sa akin nung nag-live ako. Ayan o, oh, maliliit lang yan. Kasi hindi naman talaga ako masyadong active dito sa TikTok. So, yun lang po ang paraan para ma-view nyo kung magkano ang laman nyo. So, ito naman. Punta tayo sa kung i-check natin kung magkano yung laman mo sa affiliate. Kung ikaw nag-affiliate or may inano ko sa TikTok, i-click mo itong kulay basket na yan. Then, ito, click mo ulit yan. Then, kung punta ka dito sa commission, i-click mo sa commission. Pag na-click sa commission, ito yung makikita natin. Oh, may laman siya. Available commission, one thousand two hundred sixteen point six seven pesos. So, yan po ang laman sa commission ko. Pwede ko siyang i-withdraw. Ayan, pag i-click mo yan siya, pwede mo siyang i-withdraw. Ayan, oh. Ayan. So, di ba? Add payout, ilalagay mo dyan. Pwedeng GCash at bank transfer. Yun po ang pwede mo para ma-payout ang sahod mo dito sa TikTok. Ganun lang kasimple guys, para malaman kung may laman na ba ang wallet nyo dito sa TikTok.